Ano? May bangus.
Bidbid.
Sa mga tiyo?
Bidbid siya daw.
Oo. Bangus no? Dili.
Dili, lahi tong bangos, bidbid siya.
Ah.
Dili, wala layaw gyapon daw.
Ano? Tilapia.
Tambok na niyo. Itong daghang makuha ni kay dalo niya ni.
Taba.
Wa pa yung sugba.
Yan oh. Yun. Ayan mga kabuhid, welcome back again to our channel. For today's video, magsama tayo kay Tiyo Guyong manghuli ng ano, alimango sa isda doon sa kanyang fishpond. Dito pala tayo ngayon sa Lanao del Norte. Dito sa fishpond ni Tiyo Guyong, tiyahin ni Mrs. ni Admin Ilin. Yan, lakad tayo dito. Kasama natin si Glenn, ang asawa ni Christine, yung kinasal nung nakaraang ano, April 26. Sama kami sa kay Tiyo. Ayun si Tiyo. Yan. Lakad kami. Dito kami nagdaan sa Pilapil. Papunta dun sa kanyang ano, palaisdaan. Bibili pala ako ng ano, mga kabuhid, ng alimango. Dadalhin ko sa Maynila. Pasalubong ko sa aking boss, sa aking mga silingan. Ayan. Masukal dito yung ano, medyo masukal. Madamo yung daan. Pilapil. Ah. Ayan guys, si Tiyo. May grabe yung busog ko sa alimango. Ang dami kong nakain. Ah, si Tiyo. Yan. Si Tiyo Guyong.
Eh, Pen. Ama ka.
Dito na pala yung ano. Ito na pala yung palaisdaan. Ito na yung palaisdaan mo, Tiyo.
Ha?
Ito na?
Ha? Unsa daw?
Palaisdaan mo? Ito na yung palaisdaan mo?
Oo, oo.
Ah, ito yung palaisdaan ni Tiyo. Dito nanggagaling yung mga ano niya, alimango,
Siing ko ano eh.
hipon. Ayan, merong kalamansi dito. Ang daming kalamansi, guys. Ayan. Ayan oh. Dito galing, Tiyo, yung ano, no, alimango mo?
Ano na kayo? Ano daw?
Tiyo, yung alimango dito na kukuha.
Unsa daw? Oh.
Ah, dito na ako.
Ito, ito sako ay. Ito ay lima ko ito sako ay.
Ah, doon daw sa kabila.
Tama ito sako do ay. Ito ay lima ko ito.
Sumpay ni sa dagat ni sumpay kon.
Ayan oh.
Oh, sumpay sa dagat ito dong. Dagat ito na ito.
Sampay sa dagat na to. Yung tubig niya galing sa dagat. Pagka umakyat yung
Paano ni padong ato layo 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 pa yung dagat dong pod.
tubig papunta dito. So medyo malayo pa daw yung ano, ng dagat.
Uma ni pa rin to gaabay ni Nay pansat, nay isda do, ay pansat, alimango, nay isda.
Pero umakyat dito yung tubig. Ayan oh. Pansat, alimango, isda daw sabi ni Tiyo.
Ah.
Maghagis si Tiyo ng ano, lambat.
Anay sila.
Try niyang mahuli ng ano, manghuli ng
Kanang limango tumatay gina. Mga wala ni pato na kanang magpinahitay.
Isda. Baka mayroon siya mahuling isda guys. Ito. Doon sa kabila meron pa doon oh. Ayan. Yun lang yung kalatiyo oh. Bahay nila, doon tayo galing kanina. Ayan. Malapit lang pala no.
Oh.
Ayan, tingnan natin si Tiyo maghahagis ng ano guys, lambat. Ayan. Yan, may si ano doon oh.
Nangukla sa kaday?
Manugang yata to ni ano.
Napunan to kuha ni mo wala.
Manugang ni Tiyo. Yan ang huli ng ano. Hindi ko na kung anong hinuli niya. Baka alimango.
Wa mo panuot ay kay kisaw. May nang nadapit tuloy.
Yan oh. Yan, may gumagalaw doon oh. Maghahagis si Tiyo ng ano.
Gisi nilagay.
Yan. Oh. Yan, tingnan natin kung mayroong nahuli. Meron kayang nahuli?
Gisi na tayo ay.
Tingnan natin guys, mga kabuhid. Meron bang nahuli? Oh, may gumagalaw oh. Mayroong nahuli talaga. Parang mayroon.
Ang gawas mo ba na ay kuan?
Gumagalaw siya oh. Yan oh, sabi ko na eh. Gumagalaw siya. So meron talaga siyang huli guys. Ayan. Diba? Ang galing manghuli nito ng isda oh. Alimango, pansat, isda.
Hinay hinay manggawas.
Meron dito yun. Tumalon oh.
Anong layat oh.
Oh, ang dami oh.
Ang kabuhi jud.
Oh, di ba? Kalpas daw yung iba guys. Di ba? Oh.
Ang layat ay.
Sama natin, tilapia.
Oh.
Ah, may tilapia pala dito si Tiyo. Yan yung ano niya dito, isda.
Ang layat ko sa malayat ang dagkoy.
Oh, yun, may oh, hipon oh. Hala. Hala.
Oh, pansa to dagko no.
Ang laki oh. Ang laki ng hipon. Binalik ni Tiyo. <laughs> Binalik niya kasi isda lang yung kanyang kukunin.
Ang layat ang dagkoy. Makuha kayo kay buslot.
Ah.
Hindi pere kadag ko ba?
Kani mo ni buhi dong kani mga native na sa kanang layaw ra ni siya.
Ah.
Yan oh.
Nabi daghang dagko ani manglupad oy.
Tilapia.
Manglupad siya oy.
Og mag-harvest siya pa pamalhan eh.
Oh, pahub sa dong.
Ah. Pag mag-harvest daw, tanggalin yung tubig, no? Tiyo.
Oh, abrihan katong gate niya silbi.
Mayroon siyang gate doon, oh. So yung tubig, tanggalin para bumaba yung tubig guys.
Kanagag may layo, nanay makasulod na.
Oh, mo. Ay lang si Milya dong.
Yun.
Si Milya man sagod.
Yan yung huli ni Tiyo. Ilang piraso. Ayan.
Malapok mo dong yagi dong.
Okay.
Kuko pa nang tuwan dagko ay. Kani manglupad lang.
Hagis. Maghagis pa si Tiyo.
Manglupad ay. Ay dagko ani daghan. Manglupad lang.
Kanang sa pikas tiyo, inyo ba na?
Oh, mo ni ko ba dito.
Ay, kanila pa pala yung mga kabilang ano fish pan guys. Ang lawak.
Bagong buhi da tikas daw.
Abag ora.
Oh.
Bagong ano lang, bagong laglag ng similya. Yung kabila doon, malaki. Daming buko dito oh. Daming niyog. Mag ano na po si Tiyo. Maghagis.
Siguro kung gusto nga.
Pila ka nilibo mo sa similya mo butang ano kal.
Ang pansa tayo daghan kita eh dong nagpatay man ang agi magpatay ambot pila nakalugas pansa tani ang kaning isda kaning niyang klasiya sa dagko. Kuan ni 500 ka buok nibuyan eh kay gamay man. Kung dagko ila daghan og buhi siya.
Masipag ka lang dito. Ayan oh. Maghagis ulit si Tiyo. May kalamansi oh, pang-asim. Up, 1, 2, 3. Yun oh. Yan.
Bugon pa rin to. Mahakot.
Hinog na oh. Kalamansi. Yan.
Nakilaya da dong atarong daw. Bilban. Ilaya ay manglusot ay.
Naglusot daw yung isda sa ano ni Tiyo. Lambat niya.
Manglusot ay.
Ayun oh. Kaya wala siyang mahuli.
Bugon tayo pa nito.
Nagalusot yung
Diyan lagi. Namo kay mga pasok ko.
ano niya. Nagalusot yung isda. May butas.
Dato ni sako nito kal.
Mabuling ka daw.
Inoy. Ito ya.
Ay papan.
Ayun oh, nanghuli din sila oh. Yan, dito tayo. Sa kabilang side dito ayun oh, daming huli ni Tiyo. Naandun yung huli si Tiyo.
Ano adik baso niya boss eh.
Tilapia.
Ha?
Isda maligo to.
Ano? May bangus.
Bidbid.
Sa mga tiyo.
Bidbid siya daw.
Oo. Bangus no? Dili.
Dili, lahi tong bangos, bidbid siya.
Ah.
Similya gyud ni bakal.
Dili, kuha na, layaw gyud pa daw.
Yan oh. Tilapia.
Tambok na niyo. Itong daghang makuha ni kay dalo niya ni.
Taba.
Wa pa yung sugba.
Yan oh. Yun. Yun.
Dito na kalandong daw eh. Ini kayo dito na mo landong daw.
Mm.
Ah.
Ang apo ni Tiyo.
Mato yung isda, mululublob sa tok.
Dito lang to, Tiyo. Dalhin namin doon.
Oh.
Dalhin to.
Pwede, oh, pwede daw. Eh, dito ko magbukal kay landong.
Oh. Yan ang huli ni Tiyo.
Oh.
Uy, uy. Uy. Ayan. Daming pispan dito. Yan. Mm. Dito yung gate. Buksan to, tanggalin yung tubig para mawala yung tubig. Ayan. Paglaki ng dagat guys. Ayan, akyat yung tubig. Yan o.
Lublob ay.
Imo ni dire kal.
Oh, kaumpara nito.
Hmm? Yan o. Lawak dito oh. Yan pa oh. Lawak. Pispan.
Bagkubuhin na diyan na, wa pa na ikuha niya, bagkubuhin na diyan.
Wala pa.
Mudako ang tubig sa dagat, mudako po de.
Oh. Dili pa ang tubig man, dito po lapit ako dito. Puro ko sa mga
Yan oh. Bagong ano pa lang. Kung baga bagong lagay pa lang yung similya. Maliliit pa. Yan oh, lawak oh. Hanggang dun. Lawak ng ano, fish pan. Sili oh. Pang sausawan. Ang daming kalamansi dito. May buko. Yan.
ang kaniro, ang pamilya. Tama, dito mahapot ang kuano. Ganiro tubig.
Ang dami si Tio.